Anyang pag-angat ng Jollibee sa Amerika, paano nito tinatapatan ang mga fast food giants McDonald's, K F C, Chick-fil-A, mga higanteng American fast food na dekada nang namamayani sa industriya?
Pero paano kung sabihin ko sa iyong may isang Filipino fast food chain na may ngiting bubuyog bilang mascot at ngayon ay hinahamon sila mismo sa sariling lupa nila? Tama, si Jollibee. Isang brand na maaring ngayon mo lang narinig pero hindi lang ito basta nakakalusot sa Amerika. Umiinit ito at napapansin na ng mga fast food giants. Pero ano ang sikreto sa likod ng mabilis at walang tigil na paglago ni Jollibee? Paano nga ba nagsimula ang isang maliit na ice cream parlor sa Pilipinas at naging isang global fast food empire na ngayon ay hinahamon ang pinakamalalaking pangalan sa industriya? Manatili ka! Dahil ngayon pa lang nagsisimula ang kwento. Ito ang kwento ng hindi mapigilang pag-angat ni Jollibee sa Amerika at kung bakit dapat kabahan ang mga fast food giants. Maniwala ka man o hindi, hindi burger, fried chicken o kahit ang sikat nitong spaghetti ang pundasyon ni Jollibee. Nagsimula ang lahat noong nineteen seventy-five sa isang bagay na di inaasahan of ice cream. Oo, isang maliit na ice cream parlor lang sa Pilipinas. Pagmamay-ari ng batang negosyanteng si Tony Tan Caktiong na may isang simpleng layunin, pasayahin ang tao. Pero may nangyaring hindi inaasahan. Hindi lang pala matatamis na pagkain ang gusto ng mga customer, gusto rin nila ng mainit na ulam.
At sa sandaling yon, nagdesisyon si Tony, das yan yung na desisyong magbabago sa lahat.
Nakinig siya, nagbago ng direksyon at di nagtagal ang maliit niyang shop ay hindi lang nagbebenta ng ice cream. Nagsimula na rin itong maghain ng crispy fried chicken, saucy burgers at matamis na masarap na Filipino-style spaghetti.
Ang resulta, isang phenomenon. Hindi lang lumago si Jollibee.
Sumabog ito sa kasikatan. Dumagsa ang mga customer sa mga tindahan nito at bago pa man napansin ng karamihan, naging isang ganap na fast food empire na ito.
At dumating ang tunay na pagsubok, si McDonald's.
Ang kinikilalang global giant ay pumasok sa Pilipinas noong nineteen eighty-one, inaakalang madali lang ang panalo pero hindi nila inaasahan ito, lumaban si Jollibee. At hindi lang basta lumaban, nanalo dahil sa mas malalim na koneksyon sa panlasang Pilipino at matibay na fanbase, nagawa ni Jollibee ang imposible. Nung nalampasan niya si McDonald's, siya na ang naging number one fast food chain sa Pilipinas. Pero heto ang totoong hamon. Magagawa rin kaya ito ng isang Filipino giant sa Amerika? Sa mismong tahanan ng fast food, kaya ba nitong humarap sa McDonald's, K F C at Chick-fil-A at talagang manalo? Mahirap man ang laban, pero ang sumunod na nangyari, walang nakahula. Noong nineteen ninety-eight, naglunsad si Jollibee ng matapang na hakbang papasok ng North America. Pero sa halip na sumabak agad sa matinding kompetisyon, gumamit ito ng matalinong diskarte. Sa halip na akitin agad ang lahat ng tao, nag-focus si Jollibee sa isa nitong pinakamalakas na advantage, ang mga tao nito. Hindi ito nagpakabigla sa mainstream.
Tinarget nito ang Filipino-Americans, milyon-milyong loyal fans na lumaki sa brand, kabisado ang lasa at sabik sa panlasa ng tahanan.
At ang resulta? Kakaibang eksena. Sa unang branch nito sa U S, nagkaroon ng mahabang pila. Naghintay ang mga tao ng ilang oras para lang makatikim ng bucket ng crispy, juicy Chickenjoy o ng plato ng matamis at cheesy Jolly Spaghetti. Hindi lang ito basta pagkain, ito ay nostalgia na nakahain sa tray. Pero dito nagkaroon ng nakakagulat na twist. Hindi lang mga Pilipino ang naaakit, pati na rin mga Amerikano, mga foodie, influencers, pati diehard McDonald's fans. Isa-isa silang nahuhumaling. Bigla, hindi lang ito kwento ng immigrant success, mampato, mas malaki pa. Isa na itong simula ng fast food revolution. Malutong, golden at nakaka-addict. Hindi basta ordinaryong fried chicken ang Chickenjoy. Para itong relihiyosong karanasan. Isama mo pa ang matamis at savory na Jolly Spaghetti, isang pagkaing walang katulad sa kahit anong American fast food. At tapusin ito sa flaky, melt in your mouth na peach mango pie. Bigla, hindi ka na lang kumakain po, may moment kang nararanasan. Si Jollibee ay hindi lang fast food brand. Isa itong karanasan. At dahil dyan, ang walang humpay nitong expansion ay unti-unting yumanig sa buong industriya. Mula California hanggang New York, Texas hanggang Illinois. Parang apoy na kumakalat ang Jollibee, nagbubukas ng tindahan isa-isa sa mga prime location sa U S. At ang reaksyon? Grabe. Sa Times Square, New York City, umabot sa Disneyland level ang hype. May mga taong naghintay ng pitong oras para lang matikman ang Chickenjoy. Pitong oras. Para sa fast food, pag-isipan mo yan. Pero bakit nga ba? Ano ang sikreto ni Jollibee? Paano nagawa ng isang Filipino brand na tumapat sa mga haligi ng American fast food? Ang sagot, baka magulat ka. Paano nagagawang lumaban ni Jollibee, isang fast food chain mula sa kabilang panig ng mundo, ano, sa pinakamalalaking pangalan sa Amerika? Simple lang, meron itong apat na malalaking panalo na dahilan kung bakit hindi ito mapipigilan. Una, ang pagkain. Tunay na kakaiba. Matamis na spaghetti, fried chicken na may gravy at mango pie na talagang malutong. Hindi mo yan mahahanap sa McDonald's, K F C o Chick-fil-A. Hindi sinusubukang makiayon si Jollibee. Pinaninindigan niya ang pagiging iba. At yung pagiging iba, yan ang gustong-gusto ng mga tao. Pangalawa, ang emosyonal na koneksyon na dala-dala nito. Lampas ito sa karaniwang fast food. Ito ay nostalgia sa kahon.
Para sa mga Filipino-Americans, si Jollibee ay hindi lang pagkain.
Isa itong bahagi ng tahanan. At ang pinakamasarap, hindi nila ito sinasarili. Ipinapakilala nila ito sa kanilang mga American na kaibigan, katrabaho, at pamilya. Isang Chickenjoy sa bawat pagkakataon. Susunod na dahilan, ang matalino at stratehikong pagpapalawak, hindi damihan ng branches ang laro ni Jollibee. Demand ang pinupuntirya niya. Hindi ito basta-basta nagbubukas ng tindahan kung saan-saan lang. Tinututok nila ang pagbubukas sa mga lungsod na may mataas na demand at bago pa man magtayo ng branch, umaabot na agad sa hype. Ang resulta, may mga taong nagkakampo sa labas, naghihintay ng oras-oras, kumakalat ang balita, at bigla na lang si Jollibee na ang pinaka must-try na fast food ng panahon.
Ito ang perpektong paglaro ng supply at demand.
At panghuli, na-master nila ang social media. Hindi lang sila umaasa sa mga ad na bilyon ng budget. Hinahayaan nilang ang internet ang gumawa ng ingay. YouTubers, TikTokers, food vloggers, um, lahat sila sumusubok, nagre-review at nagpapaulit-ulit sa sarap.
Si Jollibee ay naging isang viral na sensation.
Kahit ang mga taong hindi pa nakarinig tungkol dito noon, ngayon ay sabik na sabik ng matikman. At kapag ang internet ang nag-hype, alam mo na, tapos na ang laban. Ito lampas na sa pagiging fast food chain. Isa na itong kilusan. At ang Amerika? Ngayon pa lang nila tunay na natitikman ito. Matatalo ba agad ni Jollibee sina McDonald's o Chick-fil-A? Marahil hindi pa. Pero isang bagay ang malinaw, hindi lang basta sumasali si Jollibee sa laro, binabago niya ang laro. Hindi lang ito basta kainan, kundi isa itong kilusan. Isang brand na binuo sa kultura, alaala at purong kaligayahan, is nakabalot sa crispy golden Chickenjoy at may kasamang matamis na spaghetti. At ang Amerika? Lalo lang nagugutom. Kaya natikman mo na ba si Jollibee? Team Chickenjoy ka ba o mas Jolly Spaghetti ang trip mo? Ilagay ang paborito mo sa comments. At kung gusto mo pa ng mas marami pang ganitong deep dive sa mga malalaking brand na yumanig sa mundo, pindutin ang like, mag-subscribe at i-turn on ang notifications dahil marami pa kaming kwentong ihahain sa'yo.
Trust me, ayaw mong palampasin yon.
Huwag kalimutang i-on ang notification bell, i-like ang video at mag-subscribe sa channel.
Maraming salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod.